Alam ko, naghahanap ka ng rent-to-own property. Tara, inquire ka dito. Payment po natin ay one hundred fourteen thousand pesos. So, discounted ko po ng one hundred two thousand, kaya ang total nilalabas mo na lang ay twelve thousand pesos para sa two-bedroom unit natin. Once ma-approve ka na sa Pag-ibig, estimated twelve thousand pesos lang ang monthly amortization mo. Ikaw ba employed, O F W o business owner na naghahanap ng rent-to-own property na swak sa budget mo? So, I'm Mel Magbanua, affiliate marketer ng XurHomesRealty. Ano pang ginagawa mo? Inquire na!